So yun nga mga kalayas, nandito tayo ngayon sa rural para ipa-check up yung aking baby. Matamlay ang baby ko. Okay ka lang? Ha? Uy. So masama po ang pakiramdam niya. Nilalagnat, sinisipon at inuubo. Kaya so natin papacheck up. Ah, nakaupo. Titimpa naman anak, titimpa.
Taas, ay sa may, ay ano mo yung paa.
Ganyan po.
Igitna mo siya, igitna mo.
Para yung paa niya.
Yan.
Ganyan lang, titimpa mo.
Okay. Ang kilos ay ito. 13.
13.
13 kilos.
13 kilos po.
Aba? Hindi pala ang kilo. Ito pala ay hindi. Ate, ano, Ari? Ito ay kilos at saka ito. 13. 13.
13 kilos po. 13 kilos.
Ah, so
Stop. Pa-open na. Let's go.
51 talaga ako nung last na nag-vlog. Ayoko.
So, saan dito sa ano? 203? So, dadalhin natin guys dito sa taas si Utoy para ma-check up ni doktor. Hindi, check upin lang, gagawin lang yung ano. Bakit po ba ito? Saan po? Pwede na po ano. Lisa! Natin yung doktor. May lagnat po eh, inuubo at ito ay parang
Yung lagnat. Hinaharang yung lagnat.
Mga kalayas, tapos na po siyang i-check ni Doc. So yan nga, niresetahan na siya ng gamot. So bibili tayo ng gamot niya. Kailangan din po siyang ma-check ng CBC tsaka urine. Ayan po. So bibili lang naman tayo ng gamot para mawala na ang sakit ni Utoy. Masama ba pakiramdam ni Utoy? Masama pakiramdam? Okay. Bibili ka muna ng gamot, ano? Tapos pagbalik natin, saka ka magpapa-check, ano, ng CBC, ano. Oh, ayan po. Ito yung reseta ni doktor. Ayan. Matamlay po siya, oh. Ilang araw nang matamlay ang baby.